Guys, yung ating puso. Ayan. Tortang puso, guys. So, ayan na siya, guys. Ayan. Ayan. May sausawan siya, guys. So, ayan, guys. Meron tayong puso ng saging. So, ngayon, guys, gagawa tayo ng torta. So, ngayon, lalagain muna natin siya. So, ito na, guys. Babalatan natin yung puso. Ayan. Ito ay puso ng saging. Ayan. Tapos, guys, hatiin natin sa gitna. Ayan. Tapos, lalagain natin. Cut natin siya ng apat. Ayan. Tapos, lagay natin siya dito, guys. Ayan. Tapos, laga natin. Ito yung ating mga gulay. So, ayan, guys, meron tayong ground beef. Ayan, i-mix na natin. Ayan. Add tayo ng salt, white pepper, onion. And dry na sila, guys. And black pepper. Ayan. Then we add some egg. Add two eggs, guys, para masarap. Ayan. Then mix it together. Yeah. Then we can add some flour. Ayan. Then we mix together. Ayan. And of course, guys, don't forget cheese. Para mas lalong masarap. Ayan. Lagyan natin siya ng cheese. Para yummy.
Ayan. So, ayan na guys, yung ating giniling. Ayan, nilagyan ko siya ng cheese para mas masarap. Para yung mga kids, makakain ng masustansyang pagkain. So, ito na guys yung ating nilagang gulay. Ayan. Ito yung puso natin, yung carrots, yung potato. Ayan. Ito na guys yung ating nilagang puso, saka patatas, saka carrots. Kasi guys, uh, bata kasing kakain, kaya mamash ko lang siya guys. Ayan. So, ayan na guys, yung ating puso. Ayan, himay lang natin siya guys. Ayan. Mainit pa siya. Kaya ito guys, yung ating carrots. Balatan lang natin siya. Ayan. Tapos, imamash natin. Oh, so hot. Very hot guys. So, yun guys, lagyan natin yung ating patatas. Saka carrots. Ayan. Smash, smash lang natin. Ayan. Ayan. Ito na siya guys. Hiwain lang natin siya. Durog lang natin yung puso. Ayan. So, ayan na siya guys. So, ayan guys, halo natin yung puso. Ayan. Tapos, mix na natin silang lahat. Ayan.
I-mix lang natin siya ng maayos guys. Ayan. Ayan. Kung hindi nyo pa ito na-try guys, gawin nyo ito. Masarap to guys. Lalo pag mayroong cheese, mas masarap na lalo. Ayan. So, yan na guys, pwede natin siyang i-fry. So yan guys, deep fry tayo ngayon. Ayan. Lagyan natin yung oil. Ayan. So yun guys, gawin na natin. Fry na natin siya. Ayan. Body cake, body cake. Ayan. So ganyan lang siya guys, para siyang burger. Ayan. Ayan siya. So yun na guys, mainit na yung oil natin. So lagyan na natin siya. Ayan.
Dapat deep fry lang siya guys. Para lahat naluto. Ayan. So, yun na siya guys. Ayan. Ready na siya. Ayan, nagme-melt na yung cheese. Ayan. Ayan guys, tikman natin ang ating puso. Wow! Sarap! Sobrang cheesy guys. Okay? Mm. Wow!